Hi guys! Yan, summer na! May naisip na ba kayong puntahan ng iyong pamilya, kaibigan o barkada? Pwes kung wala pa, samahan niyo po ako sa aking naiibang paglalakbay, pamamasyal, karanasan at kung ano-ano pa. Ako po si ERNANI Dingding, ang lakwatchero niyong kaibigan dito lamang sa YouTube! Ayan o. At yun nga po, nandito po ako sa Boracay Island para sa aking Boracay Island Adventure! At ayun, tingnan nyo naman po ang Boracay. So kung papansin nyo po, napakalinaw po ng tubig ng Boracay. Pero dito po malapit sa kinatatayuan ko, sa aking pinaglalakaran, marami po mga kulay green. I'm not sure kung ano yun, pero tingin ko mga lumot po yan. O, di ba? Pero syempre kahit medyo may mga mag-green-green tayo nakikita dito, eh talagang napakaganda pa rin talaga ng Boracay Island. At lalo na itong kinatatayuan ko, ito yung tinatawag nilang White Beach ng Boracay Island.